Kuya, pamasahe ko.
Kukunin ko pa ba yan? Diyos ko.
Oo, kuya, sige na.
<laughs> Okay na yan. Pamasahe mo sa bus yan.
Hindi.
Mag-a-apply ka lang ulit.
Ano, kuya?
Pag sinwerte ka na lang, saka mo na ako bayaran.
Ay, sige, balikan kita.
Balikan mo ako pag sinwerte ka na ulit.
Thank you, kuya. Hulog ka ng langit.
Wait lang. Sige. Tay.
O, kaya nga po.
<laughs> May hinatid pa kasi ako eh.
Ay, okay lang po. Kumain naman ako dyan.
<laughs> Sabi ko kakain ka pa naman, so mamaya na lang. <laughs> Saan ba uwi mo talaga?
Pangasinan po.
Ah, pang Pangasinan ka, diretso ka na.
Opo. Pasay na lang.
<laughs> Hindi. Saan ka sa Pangasinan?
Ano, Alcala po.
Alcala. Anong mga biyahe doon? Mga biyahe?
San Carlos. Pwede pong San Carlos kasi ano siya,
Dadaanan sa inyo.
dadaan na po mismo sa amin. Ang lamig.
<laughs> Hindi ka na mag ano, anong tawag nun? Sabi mo, akala ko Pulilan ka.
Kaya nga po, sa auntie ko sana.
Oo.
Kaya lang, parang nakakahiya naman magpahinga po.
<laughs> Kaya didiretso ka na lang.
<laughs> Kaya, tsaka parang trauma ang nangyari.
Ano nangyari sa'yo? Di ka nakatapos?
Hindi po kasi gusto ko sanang mag-transfer ng amo. Ayaw ng naging amo ko. Kaya sinend
Kaya pinauwi ka?
Wala kaya akong isang buwan sa kanila.
Kakaalis mo lang?
Opo, nung July 31. Pero kinuha niya ako sa agency is ano, August 14. So sa Sunday pa sana ako mag 1 month sa kanila.
Grabe yung nangyari sa'yo. Saan agency? Dito? O doon
Ano po, sa Singapore na.
Ah, sa Singapore.
Ayaw niya kasi ako mag-transfer, kuya. Kaya ng amo. Ayaw niya akong magpalit ng amo. Kaya sinend back niya ako. Yun.
Ibig sabihin, kailan ka lang nakaalis?
Nung July 31.
July, August.
One month.
1 month ka lang?
One month, pero may salary deduction pa. 2 months.
Aray ko. Nako. Di wala kang natira? Walang ano?
Wala, wala akong naiuwi, kuya. <laughs> Kaya sabi ko sa'yo, ano lang.
Wala kang kapira-pira?
Kaya sabi ko, ano, kuya.
<laughs> Buti may ano ka pa.
Opo, yun nga. Kaya sabi ko,
Yung dala mong pera dati.
Tapos yung parang ano ko, yung nakuha ko sa ano, yung balik manggagawa.
Loko. <laughs>
Kuya, pamasahe ko.
Kukunin ko pa ba yan? Diyos ko.
Oo, kuya, sige na.
<laughs> Okay na yan. Pamasahe mo sa bus yan.
Hindi.
Mag-a-apply ka lang ulit.
Ano, kuya?
Pag sinwerte ka na lang, saka mo na ako bayaran.
Ay, sige, balikan kita.
Balikan mo ako pag sinwerte ka na ulit.
Thank you, kuya. Hulog ka ng langit.
Wait lang. Sige.
Thank you so much.
Magbababa ako.
Opo, oro lang, sir, para makalusot, sir. Kunti lang, sir, kunti lang.
Sige, ma'am.
Thank you kuya.
Ano kayo, ma'am?
Na, isa lang to.
Carlos, Carlos.
Thank you, kuya.
Yun, ma'am. Thank you. Picture na lang tayo, ma'am.
Thank you. Thank you.
Yun, thank you, ma'am. Ingat po.
Thank you.
Sige po, walang problema. <laughs> Thank you.